Magpahanggang sa ngayon ay tuloy pa rin ang pagkayod sa pagla-live selling ng ina ni two-time Olympics gold medalist Carlos Yulo na si Mrs. Angelica Yulo. Isa na nga ito sa pinagkukunan nila ng mapagkakakitaang pamilya. Nagbigay naman ng opinyon dito ang batikang manunulat at showbiz reporter na si Cristy Fermin. Bagamat naawa siya kay Mrs. Angelica dahil sa panloloko ng ilang miners nito, ay di pa rin niya maiwasan na magparinig dito. Aniya tila nagpapaawa lang ang ginang sa publiko sa ginagawa nitong pagla-live selling.
Pinaglalaroan daw si Aling Angelica Yulo ng mga miners sa kanyang pagla-live selling. Paki-explain, Romel, kung paano itong proseso na to.
Ito yung mga tinatawag na nagmamine sa live ni Aling Angelica. Siyempre, pag minine mo, iki-keep nila yon para sa'yo. So, siyempre, itatabi, itatabi.
Itatabi, itatabi,
Yung iba naman, bibili ng marami, bultuhan. Sabi, kukunin ko po yan, itatabi yon. Ngayon, dahil sa pag tinabi mo na at wala ka nang maibenta, so ititigil mo na yung live selling mo dahil ubos na yung paninda mo. Ganun yon.
Okay. Ito nga yung mga fake miners.
Pagkatapos,
Ito yung mga fake miners na tinatawag.
Oo.
Mine na yan, tapos hindi naman bibilin. Ganon.
Opo. Yun yung bogus buyers at saka joy miners.
Oh, eh,
Yun yun na naglalo, oo, bogus at saka joy miners.
bogus, bogus, bogus. Oo. Eto naman, okay na ako dyan eh, kasi talagang laganap po talaga mga manloloko ngayon, di na natin maiiwasan yan. Eh, kumusta naman yung nagtatanong, meron po kayong pakong bakya?
O, ayan.
May tinda kayong semyento?
Diba? Walang mga gawain iba.
May tinda kayong bagoong? Ano ba yun?
<laughs>
Alam naman nila na damit ang ibinebenta ni Aling Angelica Yulo. Ba't mo naman hahanapan ng pakong bakya, di ba? Alam mo, ano to eh, kung minsan maiisip mo, kampo-kampo pa rin ito eh, no?
Totoo.
Kampo-kampo pa rin. Siguro meron yung mga taong naiinis sa kanya dahil sa ginawa niya sa kanyang anak na si Kaloy. Meron din naman siyempre na nagdedepensa na nagagalit kay Kaloy dahil parang tinalikuran na ang kanyang pamilya, di ba? So, paano yan? Pagka sinabi mo, mine na to, babayaran sa GCash, ganon.
Opo. Minsan kasi na hindi. Pag minine pa lang, sasabihin ni Angelica, okay, mag-message na po kayo sa page ko. Yung minine po ninyo, inaantay ko po yung message nyo para doon kami magre-reply kung saan namin ipadadala at paano kayo magbabayad. Ganun yon. Ngayon, hindi na...
Eh kaso sinasabi niya, yung mga naiwang gamit dito, minine, tapos hindi naman kinuha.
Oh, hindi na kinuha.
Yun ang ibinebenta niya. Yun ang,
Yes, inulit niya ngayon yan. Uulitin niya ngayon mag-live. Imbis na sana nabili na nun kasi dahil may nag-mine nga, wala na yung chance.
Oo, totoong-totoo yan.
Yun yun.
Ay nako, sabi ni John, talagang ngayong mga panahong to, wala na sa kalye ang mga loko-loko at manloloko. Kahit sa mga ganyan, nako, laganap na laganap na sila. Thank you, John. At sabi naman ni Boy Sikaragay, team nila sa live selling pag mga budol si Joy Joy. Joy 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 daw sila. Ang daming okray na live selling talaga, di nila maiiwasan. Kaya yung iba, payment first, ganon. At sabi naman ni Juris Doctor Channel, dalawa itong kanyang, mamaya yung isa.
Ito talaga ang gustong-gusto ni Aling Angelica. Yung lagi na pag-uusapan para mapanatili sa sirkulasyon. Kasi kapag ganun, tuloy-tuloy din ang dagsa ng ayuda mula sa mga gustong makisawsaw at makisakay para makilala ang kumpanya nila. Yung tipong I scratch your back, you scratch mine. O ayun, hanggang 2028 pala ang kontrata ng buong mag-anak ninyo sa isang dental clinic. Kaya magpakasawa kayo sa unlimited bunot ng ngipin.
<laughs> Sobra na may unlimited bunot.
<laughs> Sabi ni Jury. Mainit ang ulo, mainit ang ulo ng mga CFMers.
<laughs>
Okay, eto pa isa. Si John pa rin ito. Eh kung gano'n, na minamine pala ng mga fake miners, bakit pa kasi panay-panay ang pasada nila na kunwari ay walang-wala na sila, kaya ganyan ang ginagawa nila. Nandiyan nagtinda na sila na mabawang ng longganisa, ngayon naman, eto, at nagpapamine-mine siya. Alam mo, minsan ano, hindi mo talaga maiisip kung ano talaga ang nasa isip ng ating mga kababayan. Na itong ginagawa ni Aling Angelica, parang pagpapaawa, ano, ganun ang dating, ano.
Mm. May mga nagsasabing ganyan, 'di ba? Meron din ang mga, 'di ba? Hati na talaga ang opinyon ng mga tao, wala na tayong alam kung sino ang galit sa kanila, kung sino ang kampi sa kanila, kung sino ang kaaway nila.
Tama.
Ganyan yun, halo-halo na talaga.
Yes. Sabi ni Dan Clavesillas, nakakatawa naman po sa Aling Angelica. Naghahanap buhay ng marangal tapos ano, pinaloloko pa ng mga walang magawang mga tao. Huwag naman po at nakakapagod po ang ginagawa niya.
Mm.
Parehas naman po siyang lumalaban. Oo. Nakakaawa siguro ito, Dan, hindi nakakatawa. Ayan, paki-ano mo, paki-review mo yung text mo.
Hmm.
Okay, nakakaawa. Yun ang ibig niyang sabihin. Aba, mahirap yan. O, gaganong-ganon pa. Nakakapanood naman ako sa ibang bansa. Talaga kinukuha pa nila yung mga size.
Mm.
Kinukuha na ganyan. Tapos ganyan din, minamine, tapos hindi rin binibili.
Opo, Nay, ang trabaho kaya yan.
Nakakaloka.
Pero pagkatapos niyan, iisa-isahin nila yung bumili. I-message nila, i-replyan, tapos ipapadala nila, tapos ipapadala yung bayad. Ang daming transaksyon na nagaganap yan, kaya ubos ang oras mo talaga dyan.
Okay.